Guys, ayan po. Ipapasilip ko sa inyo ang aking kwarto. Ayan, dito ako natutulog. Ayan. Ayan siya guys. Ayan. Ayan, mag-isa lang ako dito guys. Nakatira dito sa bahay na to. Ito yung isang CR. Ayan. Sobrang laki. Tsaka dito naman yung sampayan ko guys. Pag maglalaba ako. Ayan. Ayan siya guys. Sobrang laki. Ayan. And dito naman ang sala. Ayan. Grabe ang laki niya guys. Ayan. At dito naman, dito po yung lagayan ng stock. Ayan, gamit sa spa. Ayan, malaking kwarto din yan. At dito naman yung isang CR. Ayan. Bali, dalawang CR dito guys. Tapos ako lang mag-isa. Dito naman yung kusina. Ayan. Ayan. Ayan, may washing machine. Ayan, may refrigerator. Ayan. Ganyan siya kalaki. Ayan, dito ako nakatira. Ako lang mag-isa sa Saudi Riyadh. Ayan. Wala pa akong kasama. Yan lang guys. Bye-bye.